Hi, ikaw! Nagsisimula ka pa ba sa negosyo or something, balak mo magnenegosyo at yung trabaho mo gusto mo malaging may OT, malagi kang may extra. Pag may OT, maraming pera. And also, mga madam ko, ikaw ay online selling, nagsisimula pa lang sa mga sari-sari store or negosyo. Kung kaya ko din ay abroad, gusto mo makaipon ng pera, makabili ng maraming properties. Kung hindi mo kaya yung mga bracelet, this one is good alternative kasi malapit ito sa ating solar plexus. Kung ikaw po, mahina ang iyong solar plexus, mahina ka po lapitin ng pera. Hindi ka lapitin ng pera kung mahina. Laging salat, laging nauubos, laging may bayarin. Hindi nauubos kasi mahina ang iyong solar plexus. Palakasin natin yan through ang ating Livian. Ito po ang pinakamalakas kasi malapit to sa ating solar plexus. This is my anting-anting talaga sa kaperahan, mga madam ko. And so you are shield from negative energy sa mga black occult. And mga madam ko, this one is pinakamaganda kasi solar plexus, malakas, and throat chakra, at ang ating root chakra, kaya madali siyang mag-akit ng manifestation, lalo na pag will. Kung gusto mo ng pera, lapit talaga agad, mga madam. Sabay mo ng sipag, of course. Okay, this one is only, ito po, 7.5. Yan po pinakamura natin. And this one, ito available po, mga madam ko. Mag-PM po sa may gusto. This one po is bagsak presyo ko ng bigay sa inyo kasi wala pa tong tax. Ito ay hand carry. Sa next batch po, meron na po yung tax. Kasi yun po ay, ano na po, may bayad na. <laughs> Okay, this one is only 13,000. Screenshot lang po pag gusto nyo. 13,000 po ito. 19 grams, mga madam. Grabe sulit. Gawin nyo pong pendant. This one, bili kayo ng ganito, mga madam. Or pagawa nyo yan net. Net po ay 500 pesos lang kung lagyan nyo net ang Libyan. And meron din po tayo. Ito na lang po kasi ang natira kong unahan na walang tax. Madam, bagsak ang presyo kong bigay sa inyo. Ito, oh, 16,000 pesos. Look at this one. Screenshot nyo lang ha. Isa-isa lang itong mga madam. Wala na po itong iba. As in, wala na po talaga itong iba. Look, i-twist ko. Tapos, i-mine nyo na lang. Screenshot. Tapos, send sa PM. Wala kami GCash, madam, kung may mag-a-add sa inyo at magbigay ng ibang GCash pangalan at number, hindi po kami yan. Again, ang GCash namin is G Flor Lemi Cabalo, pero puno pa po. Sa October pa yan mag-o-open. Ang aming BPI po is G Flor Lemi Cabalo at ang aming Metrobank is Gian Monleon. Again, wala pong iba. Okay, this one po ay switch ko, mga madam. Screenshot nyo lang. Isa-isa lang po ito, mga madam, ha. Paunahan lang po. Napaka-yellow. Ito po, mga madam ko. Look at this one. Very, very good talaga sa mga hindi nakakita. Galing po ito sa kalawakan. 26 million years na po yan. Ikaw lang po ang may ganito. Legit po yan. Galing po yan sa gemologist at sa ating geologist. Tie up po yan. May lisensya yung mga yan, mga madam. Kaya this one, nakakasigurado kang totoo ito na Libyan. Okay? This one is only 16,000 pesos. Screenshot. Isa, this is nag-iisa. Ito maganda. Ang lakas ng energy nito. Ikaw lang meron na ito. Nanginginig ako kasi ang lakas. Ang lakas. Suswerte makakuha nito. Ang dami kong collection ng mga Libyan, mga madam ko. Screenshot 1, 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10. And also this one, mga madam. Look at this one. 8.5 lang, mga madam. Bagsak presyo na talaga ito. Pamigay sale na talaga. As in. Tapos 12 grams pa yan. Oh, sus, Ginoo ko.
Oh, yung mga iba nga, ang mahal ng bili dati. Tapos ito, mga madam ko, legit kasi ito, plus may basbas ko pa. Kasama na yan sa inyong binayaran, of course. Okay, ano ko, maniwala ka sa akin, malayo na yung 6 months. Kung wala, kung 1 month pa lang, na ang dami, nakamilyon ka na. Nako, congratulations to you. Continue lang po sa pagtulong. This one is only 13 grams. Available po ito, baka maunahan ka, mag-PM agad. 8.5 lang po, ma'am. Oh, Diyos ko, ma'am. 8.5 lang, ma'am. Laki na niyan. Diyos ko, oh, mabigat. So, tignan mo naman. Legit talaga yan. And also this one, look, 24 grams, 16,000 pesos. So, kung saan ka ba makakita ng ganito? Pwede mo itong biyakin pag anuhan mo. Kaya bigyan mo yung mga kapatid mo, asawa mo, anak mo. Yun, oh, galing pa yan sa Kalawakan. Oh. Okay. And also this one is 26 grams. Look, 26 grams, mga madam, 18,000 lang. Laki. Grabe na to. Ba't mura to? Bakit mura kaya mga pinipresyo ko nito? Hala, swerte ka na. Oh, sus. Ginoo ko, tignan mo naman. Fake ba yan? Original yan, day. Magiging milyonaryo ka yan dyan. Milyonaryo nga ako. How much mo yung ibang bumibili nito? Talagang only money yan. Walang, pag may labas, may pasok, doble. Okay, 25 grams, 50. Hala, ba't mura? OMG, OMG. Ang dami ko na kasing koleksyon. Kung hindi ito mabenta, ako na lang bibili. Promise, di ka magsisisi. Yung pera yung labas mo dito, doble ang balik. Hindi lang balik, kundi milyon pa. Makabili ka talaga ng properties dito. Promise yan. Limited edition lang kasi ito, madam. And pag once ma-display po ito sa store, wala na. Wala na. <laughs> Kaya paunahan na lang. Pera mo, gusto mo tumubo, this one's the good investment. Mark my word. Di mo ako malilimutan talaga kasi this one, wag ka lang tamad ha. Wag ka lang tamad talaga. Bawal bumili sa akin yung tamad at saka maldita. <laughs> Yung masama ugali, bawal. Bawal sa akin. At saka yung ano po, puro reklamo, bawal. Okay? Kasi nagpapayaman ako ng tao, mga madam ko. Ayan. So, this one is good investment. This one is only 34 gram, 20K. Ito yung pinakamalaki sa lahat. Dalawang kulay. Madam, saan ka ba makakita ng ganyan? Ang daming puti-puti. Galing yan sa Kalawakan. Kung hindi ito mabenta, akin na ito. Puro ako akin. <laughs> Alam mo sa mga basta pampayaman, pandikit ng pera. Nako, talagang hindi ako papahuli. Talagang grab the opportunity. Kung hindi nyo kaya yan, meron tayong 2.5. Okay, meron tayong 2.5. Ito, malakas-lakas ito na energy. Meron din po tayong 1.5. Asan na ba yung 2.5? Ito, ito, ito. Ito yung 2.5. Meron na siyang, pwede mo siyang lagay sa iyong bracelet. Okay? Okay, this one is ano din, yellow. And also, meron tayong 1.5. Chips siya. Okay, wala tayong screenshot ngayon. And also, we have this one, 18,000 pesos po ito. Ito. Pero yung 1.5, ganito siya, mga chips. Okay, so this one is 18,000 po, ganyan siya. 10 lang po ito, mga madam, ha. Ito po, 10 lang po. Sold out kasi yung mga ganito ko, mga madam. This one small. Okay? Small. Look at that. Damhin mo. Tignan mo naman. Oh, original. Tanan.
Sarap talaga titigan. Naglalaway ako basta nag-aakit ng mga milyones. <laughs> Thousand, thousands papasok to sa'yo. Ito naman yung medium. Look at that. Diyos ko. Napakaswerte mo mapunta. Makakuha ka man lang kahit isa man lang yan dyan. Okay. Oh. Tignan mabuti, madam. Wala yung filter. Oh. Saan ka ba makakita niyan? Ang mahal po ng mga Libyan sa iba, mga madam. Umabot po ng 84,000 sa inyo. The small po is 19,800 kasi naka-promo to. 24,000 regular price niyan. 19,800 lang po bumili ka ngayon. Ito naman po ay 35,000. Pag bumili ka ngayon, 26,000 lang po. This is medium. Diyos ko dahil, oh, ganda. May basbas pa yan sa akin. Diwata of Good Fortune, mga madam. This one is the best. Ito yung 64,000 discounted po. 52,000 na lang po. Malaki pa to sa akin. Diyos ko, ang ganda. Oh, parang gusto ko siya na naman. <laughs> Ang dami ko na Libyan talaga. Kasi talagang legit talaga. Promise, di ka magsisisi. Kung ayaw mo, doon ka magsimula sa mababa, okay? Sabayan mo po again ito kung gusto mo agad effective. Kasi ito nagpepera talaga. Gusto mo agad makakuha ng milyon. Don't forget to buy po Moldavite kasi it change your destiny. This one, 2,500. Mahal kasi ang Moldavite na mga nakasetting na, mga madam. Huwag ka na mangarap kasi ang mahal talaga. <laughs> Okay, this one is 2,500 lang. And this is only that one. Paunahan na lang kayo sa Moldavite, ha? Kung ayaw po, ay suwa na lang kayo, which is ano lang. At saka yung power na stone, that is only 800 pesos. Yun ay isa nagpa-change destiny din yun. Nagta-transform din yun ng buhay ng tao, which is this one. Ayan, ilagay nyo lang as bracelet. So again, meron tayong 7,500, 7,500 po ang pinakababa natin, mga madam, ha. Yan oh, katulad yan sa suot ko. Yan, this is 7,500. Matagal na to sa akin. Kung gusto nyo, this one is 3,500 kasi ito stainless steel. Magkaiba po yung stainless na 925, mahal yun. At saka, ito yung mga 925 na mga marquee. Mahal. Marking. Tsaka ito, may 925 din siya, oh, na mga ano, yan. Mahal yung mga ganyan. Pag meron na siyang silver 925. Kasi silver 925 is mahal po. Kasunod na po yan sa platinum. Okay? So again po, mga madam, if nangarap ka po magkaroon ng sariling bahay, tsaka wish, yung imposibleng hiling, hiyas na rin ng langgam bandol pinakamalakas. Pwede ka din maghiyas na 6,500, naka-promo pa rin yan. And also amulets, paubos na po ang ating amulets. And sunod mutya ng langka, which is 2,500 lang, and 5 kisit. Kung gusto mo naman, meron tayong 200 pesos, may L tayong 600, Diyos ko, marami tayo. Meron tayong 380, depende sa budget mo. Again, kung kuripot ka sa pampaswerte, magkuripot din po ang tadhana sa'yo. Kaya invest wisely talaga. Mag-invest ka nga, hitain mo lang at saka maluluma lang. How much more? Eto nga, di ba? Talagang kung investment sa'yo ang gold saka diamonds and also mga luxury items, why don't you invest pampaswerte? Lalong-lalo na pag mag-ano ka po, mag-open ka po ng tindahan. Diyos ko.
Isipin niyo po, ang dami pong competitors at ang dami pong halos na lang bagsakan, presyo na lang. Pero ito, madam, di ka talaga malulugi. As in, hanggang sa sibinsalin pa ng inyong lahi, ito magbibigay ng swerte. Maniwala ka at suotin lang. Layo na yung 6 months. 1 month to 6 months, 1 month, pag sinwerte ka, good job. Napapaamo mo agad. At saka continue po giving. PM po, screenshot. Wala kami GCash. Hindi kami nag-a-add friend. Okay?